Trending naman ang naging guesting ni Michelle Dee sa isang segment ng It's Showtime nitong April six kung saan hinanapan siya ng kadate sa tulong ng mom niyang si Melanie Marquez. Mensahe naman ni Melanie sa nagwaging searchy na abogado, remember, you're a lawyer, not a liar, sabi. Pero ang napiling makakadate ni Michelle ay nirereto naman kay Kim Chiu dahil iniintriga ng ilan na bagay din daw sila ni Kim kaysa sa katambal niyang si Paulo Avelino. Kaloka!
Ayan, anong reaction nyo dyan?
Diyos ko, hindi.
Oo.
Si Kim po ay talagang mas bagay kay Paulo Avelino.
Oh.
Pero alam mo, gwapo rin yung lawyer ha, parang
Talagang bagay na bagay. Gwapo.
Si Oliver.
Piolo Pascual. Ah.
Si Oliver.
Oo.
Pero alam mo, yun yata mga searching nung sa Showtime, magkakakilala sila eh.
Ah, ganyan.
Kakilala nila Melanie.
Oo. Correct. Pero ito na, may exclusive
Oo.
Okay, go, Mildred, go.
tayo ha. May exclusive tayo ditong nasagap ha.
Yan.
Oh.
Galing, very reliable po ang ating source.
Yes. Mm.
How true rin ba na dapat si Kim Chiu ang isasalang sa Especially For You pero nag-back out siya?
Mm.
May nagkwento po siya sa, may nagkwento po talaga sa amin na talagang, di ba nag-e-expect yung mga tao na Kim Chiu yan at
Dahil Kim Chiu.
Mm.
Paulo Avelino.
Oh.
Pero ang nagkwento sa amin, ang sabi, wala raw talaga sa searchy si ano, Paulo.
Mm.
Si Kim Chiu talaga siya yung searcher.
Mm.
Okay.
Pero, umuo daw nung una, pero nag-back out.
Ay,
Oh.
Oo, so,
Baka
ayaw niya.
oo, ayaw na.
may personal siyang dahilan tungkol dyan.
Oo, correct.
Ngayon, anong basa nyo dyan?
Yun yun.
Parang feeling ko kasi,
May nagbawal. Charot!
Oo.
oo, hindi, para, pero it's understandable.
<laughs> Ah.
Nag-last taping na ang What's Wrong with Secretary Kim.
Oo. Ah.
Parang feeling ko naman, ah, understandable kung sakaling mag-back out siya kasi may KimPau na pinoprotektahan, di ba?
Oo.
Oo, tama naman, oo.
Parang hindi naman maganda kung sumalang siya doon, ayan na naman, mababash na naman siya na hindi pa nga malinaw yung KimPau tapos siniship siya kaagad.
Correct, tama naman. Correct.
May Kimber na nga kaagad eh.
Eh, ngayon nga pa nga lang, siniship na, wala pa man, di
Oo.
Oo.
ba?
Wala pa man din.
Oo, humagikgik lang si ano, si Kim Chiu, nililink na,
Oo. Correct. Yung si Ol
Nililink na.
bagay daw, ganon.
correct, si Oliver taga Cebu, talagang intended for ano sana talaga, for bagay sana talaga sila ni Kim Chiu kasi
Parang sabi
Kasi parang taga Cebu.
parehong taga.
kinikilig daw si Kim Chiu, mga ganon.
Oo, yung ganon.
Tsaka pareho silang taga Cebu, di ba?
Oo. Pero siyempre ha, siyempre ito ay nasagap lang natin.
Yan.
I'm sure i-deny ng mga staff yan, <laughs> siyempre, di
Pero feeling
Correct.
ba?
ko, ano, may bahid ng katotohanan yan, Mildred.
Oo.
Oo.
Yan, feeling ko lang, ha.
Oo, di ba? Oo, sa tonight, bukas po yung iba pang kwentong karugtong dyan, ha. Eh,
Oo.
Yan.
kaya bukas tutukan nyo yan.
Kim. Yes, mga KimPau, don't worry.
Pero, kayo ha, humusga kayo, sino
Oo.
Ah.
ang mas bagay kay Kim Chiu, si Paulo Avelino o ang abogadong nililing sa kanya na si Oliver ngayon?
Nga, o na
Yan,
Yan.
nagpa-picture sa kanya sa backstage, di ba?
sagot-sagot. Oo, yan.
Artistahin din ba yon?
<laughs> Yes,
Kamukha nga ni Piolo
Hindi ko na po.
gwapo.
Ay,
Friendship.
Kamukha ni Piolo.
gwapo nga.
Tapos sa, sa ex, pag makita yung mga picture niya, talagang hinahalukay na, talagang pinupost na siya.
<laughs>
Oo, correct.
Ganun talaga pag gwapo, ano, yun.
Yan.
Oo.